Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Isang maganda at masiglang araw, oras at panahon sa ating mga minamahal na mag-aaral, mga masigasig na magulang at taga-subaybay ng mga bata. Malugod namin kayong inaanyayahan sa DepEd Candon City TeleSkwela, kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Isang panibagong kaalaman na naman ang ating matututunan sa araw na ito. Ako nga pala si Teacher Romnick, ang inyong magiging guro sa Musika 5. Handa na ba kayong makinig at matuto? Kung ganon, tara na at sabay-sabay tayong matuto. Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa pitch names ng F-clef staff. Ito ay hango sa Most Essential Learning Competency sa Musika 5, identifies the pitch names of each line and space on the F-clef staff. Pagkatapos ng aralin, inaasahan kong makakamtan natin ang ating mga layunin. Iyan ang mga: una, natutukoy ang mga pitch names ng F-clef staff. Pangalawa, naguguhit ang nota sa F-clef staff ayon sa binigay na mga pitch names. At ang panghuli, naibibigay ang tama at angkop na paliwanag na gamit ng F-clef sa isang musical ng komposisyon. Bago tayo magsimula, narito muna ang ilang paalala. Una, makinig at manood ng mabuti. Intindihin ang sinasabi ng guro. Pangalawa, maghanda ng papel at panulat na magagamit upang maitala ang mga mahahalagang konsepto ng ating aralin at sa pagsagot ng mga pagsasanay. Bago natin sisimulan ang ating bagong aralin, ating subukin at balikan kung paano gawin ang mga Kodaly hand signal.
Do, re, Fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, la, sol, fa, mi, re, do.
Magaling, mga bata! Palakpakan natin ang mga sarili. Alam kong nagawa nyo ng mabuti kung paano isagawa ang tinatawag nating Kodaly Hand Signal. Ngayon naman, ating alamin ang mga sumusunod na patnubay na tanong. Una, sa iyong palagay, paano nakatutulong ang Kodaly Hand Signal sa iyong pagkatuto ng mga pitch names sa F Clef?
Pangalawa, ano sa palagay mo ang kahalagahan ng pag-aaral ng F-clef? Masasagot ang mga katanungan na iyan habang tayo ay naglalakbay sa ating aralin sa araw na ito. Bago tayo dadako sa ating talakayan, atin munang sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Mga bata, ihanda ninyo ang inyong mga lapis at papel. Pagmasdang mabuti ang mga larawan at sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo sa bawat tanong para sagutan ang mga ito. Una, ano ang tawag sa staff na ito? Kung ang sagot mo ay F-clef o bass clef, ikaw ay tama. Pangalawa, ilang linya ang bumubuo sa staff? Kung ang sagot mo ay 5 linya, ikaw ay tama. Pangatlo, ilan ang espasyo na bumubuo sa staff? Kung ang sagot mo ay 4 na espasyo, ikaw ay tama. At pang-apat, ano-ano ang tawag sa mga pitch names ng staff? Kung ang sagot mo ay G, A, B, C, D, E, F, G, at A, ikaw ay tumpak. Ang tiyak na pitch names ng bawat guhit at puwang ay nakabatay sa uri ng clef na matatagpuan sa unahan ng staff. Ang mga pitch names na makikita sa mga guhit ng F-clef staff ay G, B, D, F, at A o Good Boy Does Fine Always. Samantalang, ang mga pitch names naman na makikita sa puwang ng F-clef staff ay A, C, E, at G o All Cows Eat Grass.
Ang F clef ay kilala rin sa tawag na bass clef. Mahalaga ang F clef dahil ito ay karaniwang ginagamit para sa range ng mga boses ng mga lalaki. Ito ay ang boses na bass o baho para sa mababang tono at tenor naman sa mataas na boses ng lalaki. Kaya ito ay tinatawag na F-clef ay dahil ang pagguhit at pagsulat ng simbolong ito ay nagsisimula sa notang F o sa fourth line. Samantalang, ang C o Do ng F-clef ay nagsisimula naman sa pangalawang puwang o second space. Alam kong lubos na ninyong naunawaan ang ating talakayan. Handa na ba kayo sa ating gawain? Kung ganon, ilabas na ang ballpen at papel at sabay-sabay nating sagutan ang ating mga gawain. Ang panuto? Tukuyin ang mga pitch names na nasa F-clef staff. Isulat sa kahon ang mga katumbas na pitch names. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Bibigyan ko kayo ng 15 segundo para sagutan ang mga ito. Ubos na ang iyong oras. Atin nang sagutan. Kung ang sagot mo ay G, A, B, C, D, E, F, G, at A, ikaw ay tama! Para sa pangalawang gawain, suriin ang mga pangungusap. Isulat ang mga pitch names ng F-clef staff sa nakalaang patlang sa ibaba. Gawin ito sa sagutang papel. Bibigyan ko kayo ng 15 segundo para sagutan ang mga ito.
Oops! Ubos na ang iyong oras! Oras na para ating sagutan! Kung ang sagot mo ay G, B, D, F, at A, ikaw ay tama! Pangalawa, ubos na ang iyong oras. Oras na naman para ating sagutan. Kung ang sagot mo ay D, G, B, at E, ikaw ay tama! Upang malaman ko kung lubos ninyong naunawaan ang ating aralin sa araw na ito, sagutan ang mga sumusunod. Ang panuto, iguhit ang buong nota ayon sa ibinibigay na pitch names sa F clef staff. Gawin ito sa sagutang papel. Muli, bibigyan ko kayo ng 15 segundo para sagutan ang mga sumusunod. Sa unang larawan, saan natin iguguhit ang buong nota gamit ang mga pitch names na E, G, G? Ubos na ang iyong oras, tignan natin kung tama ang inyong ginawa. Kung ganito ang inyong sagot, ikaw ay tama! Ngayon naman, dumako tayo sa ikalawa. Sa unang larawan, saan natin iguguhit ang buong nota gamit ang mga pitch names na F, A, C, at E? Tumatakbo na ang iyong oras.
Ubos na ang iyong oras. Tignan natin kung ganito ang inyong sagot. Kung ganito ang inyong sagot, kayo ay tama! Pangatlo, at sa panghuling larawan, mula sa pitch names na D, E, A, at F, ubos na ang iyong oras! Tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Kung ang sagot nyo ay ganito, kayo ay tumpak! Binabati kita dahil nagawa mo ng maayos ang mga gawain. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin sa araw na ito. Muli, ito ang inyong guro sa Musika 5, Teacher Romnick, na nag-iiwan ng katagang, kantahan mo ang puso mo ng may magandang tono para laging masaya at punong-puno ng positibo ang buhay mo. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!